Kita ko sa'yo palipadangin. Palipadangin at saka kapre, ha? Ano nararamdaman mo?
Ito sir, ganito lang muna sir.
Hindi, mamaya hawakan mo lang muna.
Hawakan ko lang po yun.
Oh, huwag pong mabasag. Ano nararamdaman mo, tay?
Dito tsaka kinakati.
Kumakate. Kailan pa po yan?
Ako po.
Tagal na. Galing ka na ba ng doktor? Nagpa-check up ka? Kasi ang doktor po, hindi natin pwede bypass yan. Kasi naniniwala ko sa doktor. Mga professional po yan.
Nagpa-doktor naman ako pero bumabalik siya.
Bumabalik.
Dito siya
Okay. Sa kapwa ko manggagamot, mga tawas. Tawas-tawas ba? Anong sabi?
Meron sa gamot din na ano, pero wala rin, bumabalik din sir.
Okay. Ulitin ko mga kasister, brother, ang Apo Chalyn hindi yung magpapagaling. Wala akong kapangyarihang magpagaling. Kundi yung alisin ko, alayunin ko, alisin ko yung mga nilagay sa tao, lalo na kulam, barang, palipadangin, at engkanto. Hindi ko po maipapangako na ang isang tao pag ginawa ko, gagaling. Ang ano natin, sumampalataya at maniwala tayo. Lalo na may Ama at may Panginoon. Tama po? Okay. Next. Next. Paready na lang ako ng isang container na may tubig, kakargaan ko.
Container
Pa. Pa.
Container na may tubig.
Yan po ah. Wala akong makitang sakit doktor sa'yo, no? Pero kapre, kasagi ka eh.
Kahit sa jug lang
Sa?
jug.
Sasagi ka.
Yan.
Isang sir.
Yung naiinom niyo po lahat.
Isang puno eh.
Sabi ko sa'yo eh.
Dito kaya yan?
O, tingnan mo ah. Sa doktor. Pikit sir, pikit para hindi makontra at gumaling. O. Wala. Sir, wala. Alam mo, pinipiga ko. Alam mo, mulat, mulat. Ibig sabihin, sir, wala kang sakit doktor. No? Ito yung kapre. Ganyan po. Pikit lang. Wala pong tatawa.
Yari, mabalagtang ng likod sir.
Pag umalis po ako mamaya at merong umano sa inyo sa mamaang pakiramdam mo, ano?
Sir, pwedeng hawakan natin, hawak ko sa likod, baka biglang
Sige, dun po kayo. Tabi mo muna yan. Ito po ah, hindi ko
ganun na.
Ikaw bang baba, baba, naglitaw.
kasalanan. Pag ako umalis na mamaya at may naramdaman kayo, hindi ko mo ano ha. Pasensya.
Hawakan ko muna, baka biglang <laughs> tagal mo diretso.
Okay. Yan po yung kapre. Kita nyo, hindi ko pa po na ano, tumatalsik ka na eh. No? Ito ang palipadangin, babae. Pikit po. Yan po. Puh! Sa Torah repo, Tenek apararata. Rexum! Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. O sige, dalawang kamay, sumunod, pababa. Inggit, galit. Alin sa dalawa lang? Nainggit o nagagalit? Ha? Ano?
Nainggit! Ha? Tama! Matagal mo nang kinulam to? Matagal na? Sagot lang na maayos para hindi masaktan. O, tanggalin mo lahat nilagay mo rito ha. Nagkakaintindihan na babae ka. Nasa 54 po itong babae. Sige pa, baklas! Gagaling na to ngayon. Ha? Sige pa, sige pa. Anong gamit mong mahika? Kandilang itim, manika. Alin sa dalawa doon? Ah, anong gamit mo? Kandilang itim, manika. Sagot! Ayaw mo sabihin. O sige, tanggalin mo na lang. Tanggalin mo. Manika ang gamit mo.
Huli na yan.
Sa ulo, sa ulo. Sige. O sa braso. Sa braso. Yan, dalawa kabilaan.
Ah! Oh!
Ikaw ba nag ano rin ng kati-kati nito? Ikaw? Ha? Ikaw? Ikaw? Sagot! Sige, baklas. Sige ba?
Kahit siya lang.
Sige pa. Konti pa. Konti na lang!
Hindi.
O, ibabalik ko yung nilagay mo rito, ha?
Awan kanyang.
Hanggang magaling sa aso ka, ha? Ha? O, sige, kunti pa. Kunti na lang. Balik ko, sir, ibabalik ko yung nilagay dito. At ako nang bahala. Sige pa. Humingi ka tawad dito? Hingi ka tawad? Kailan? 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 Ah, kailan ka hingi ng tawad? Sagot! Kailan? Ayaw pa rin. O sige, tanggalin mo na lahat. Wala akong pakialam sa'yo. Sige pa. Konti na lang. Konti na lang. O, ibabalik ko yung nilagay mo, ha? Kilala mo ako, hindi? Kilala mo? Hindi. Hindi mo ako kilala. O magpapakilala ko, ha? Ako ang team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko na yung mga taga-Tayog, ha?
Oo! Oo!
Ha?
Oo!
Sige, ibabalik ko sa'yo lahat yan. Hanggang maging galis aso ka. Walang iya ka, tira kayo ng tira. Kaya mo ako?
Oo! Hindi!
Hindi mo ko kaya. Ha? Sige, paano ka harap sa ating amang dakila na si Yahweh kung ganyan ang ginagawa nyo dito sa mundo? Ah, paano? Ha? Sige, kunti na lang, kunti na lang. O, sandal! Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, huminga ako ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa taong ito hanggang mamatay. Saan ni Pratris, Sakmek? Atal! Sir, sir. Tubig naman natin.
Siya na yung baso.
Ganyan ka lang, ganyan ka lang muna, ganyan ka lang muna.
Tubig naman asin.
O, iipitan ulit kita para sure ball, wala yung balik-balikan.
May asin na.
Sino yung next? Sino yung susunod?
Ito po.
May bantay ito.
Ay.
Kaya nga po.
May bantay ito, babae.
Ika naman ito ra.
Nalpasan.
Nalpasan.
So tinang yung kanya mo, ni muna sona.
Ay, nalpas ni Cora.
So timuna kin so timuna tayo. Nagkuha na kanya.
Fernando po nga. Fernando po, Santo niya
Oh, madi pa so.
Paano yung isa lang pa kay Stella. Okay, shout out si Sir ay palipadangin ang ginawa sa kanya, kakilala niya lang. At yung kapare, ayun nga, ay inalis na natin at naway ipanalangin natin na lahat ng ginagamot natin ngayon ay gumaling sa pangalan ng Ama na si Yahweh at sa kanyang anak na ating Panginoon.
Madi di pa rin si Bitawan na. Ni Buda. Ni Buda. Uy, alas
Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo.
Ito ba rin sa Nalpas na nalpas na makura, nalpas kamatan.
Team Supremo naman, shout out kay Judel, kay Apo Car, kay Jeff. Yung isa talaga nakakalimutan ko. Shout out sa'yo, bro. At kay Sis Maika, Mamelo Legario, at saka kay Apo Rosita. Magandang tanghali. Muli ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Puh!